Anong nangyayari sa'yo? Anong nangyayari sa'yo?
Ayaw niya pa matulog, oh.
Sabihin mo, sabihin mo. Matulog na tayo, Precious. Anong oras na, naglalaro ka pa? Precious!
Lakas ng tawa ni Precious ba?
Ano ba ginagawa niya sa buhay niya? Matutulog na lang tayo. Alas 10 na ng gabi, oh. Oh. Ano ba yan? Ano naman vitamins pinainom mo dyan? Bugs. Tulog. Boom.
Tulog.
Ano na? Are you okay?
Okay.
Ayun na si ate. Kainin mo na yan, te. Kainin mo na.
Eh, dito na ako, Reso. Gosh.
Ayan.
Dito na ako.
Ay, wag, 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 te. Baka mampog. Eh, dito ka, dito ka.
Sige.
Dali, punta ka dun, oh. Dali na. Ang kulit naman.
Sige, wag na lang.
Wag mo na siya itago.
Wala.
Hayaan mo siya maglaro mag-isa.
Maglaro na lang yan. Bakit?